Wow, bumili si Annie ng bagong sasakyan. Ang astig tingnan. At narito si Wednesday sa kanyang bagong sasakyan. Ah... Uh, hoy, bakit siya kumuha ng kaparehong sasakyan gaya ko? Hmm, bumili ka ng tulad sa akin? Mga babae, huwag tayong mag-away. Maganda ang mga sasakyan nyo. Bakit mag-aaway kung sino ang nauna? Oh, mukhang nagsisimula na ang hamon. La, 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 la! Dumating na ang rainbow parcel ko. Ano ang ginagawa niya? Pandekorasyon ba ito ng kotse? Tama. Magkakaroon ako ng rainbow unicorn na kotse. May parkaboristy, kailangan mo lang isabit ang malambot na bahagharing carpet. Mahalagang takpan ang buong kotse. Ayokong pareho ang kotse namin ni Wednesday. Huwag nating kalimutan ang bahaghari sa mga gulong at isang sungay ng unicorn. Wow, Anna, ang mahiwaga ng kotse mo. Wednesday, anong masasabi mo?
Hindi ko na lang ito ikokomento, pero may ideya ako.
Sir, sa purpose.
Kaya, Jack, ang aking...
Oo, ako ang pag-decorate ng kotse ayon sa sarili kong estilo. Kailangan na lang umorder ng lahat ng kailangan. Oh, nandito na sila. Ayos lang ba siya talaga? Mukha siyang maputla. Oh, si Quentin iyon. Nagtatrabaho siya para kay Dracula. Salamat. Ay, ay, ay. Tira na spray, so yung mabuting option for the phrase at malinis na mapinturahan ang kotse ng paborito kong itim na kulay. Yung puti na iyon ay mukhang kakilakilabot. Handa na. Ehe, syempre, kailangan ko ng mga accessory. Gusto ko ng vampire na kotse. Si Quentin, ang inspirasyon ko. Ang pinakamahalagang bagay, ngipin at pangil. Mukhang nakakatakot ang kotse ko. Tama sa gusto ko. Oh, ano yan? Oh, ito ay bagong istilong Miyerkules kotse. Ang ganda ng itsura ni Miyerkules at ng mga kotse niya.
Ikaw ay... Um,
At, uh, umorder ka ba ulit ng something? Oo, may mga maliliit na bagay dito. Mga laruan para sa interior, ilalagay ko lang ang mga rainbow carpet sa mga upuan. Wow, ang lambot at liwanag nila. Huwag nating kalimutan ang mga backseat dahil marami akong mga kaibigan na kadalasang nakaupo sa likod. Sa tingin ko, magugustuhan nila ito. Tenhuay, kalimutan ang manibela. Malambot tulad ng buong kotse ko. At ang paborito ko, Huggy Wuggy. Walang biyahe na hindi ito kasama. At ilang rainbow unicorn at plush. Kaunti na lang at tuluyan ng magiging handa ang kotse ko.
Wow, Atik, ang, ang astig ng kotse mo.
Ay, super ay hanga-hanga.
Hindi ko ito iiwan na ganito. Gagawin ko rin ang interior, pero mas astig. Naglagay lang ako ng itim na carpet para sa mga upuan ko. Maglagay tayo ng mas maraming itim na pads at ang paborito kong Huggy Wuggy na kamakailan lang nasunog at naging itim. Orgis Carl Collier ang manibela. Nais ko na paano ako magmamaneho sa mga kalsada.
Kaunting-kaunti na lang at magiging handa na ang lahat. Ilang sticker at ang kaibigan ko, by the way, ang pangalan niya ay Jack. Nakakatawa siya. At regalo mo sa aking ing magwamlag. And R F A ang mas hihigit.
Not some sort of darker ding interior night. Um, ears for us.
Oh, si Bob ito.
Anong klaseng sungay ito?
Nasaan ang... Yan ba ay Halloween?
Makikilala mo ba ang mga kaibigan ko?
Miyerkules, ito ay kakilakilabot. Magtago tayo.
Miyerkules! Ano Diyos over dyan? Sarkway. Ibifay ang susi. Hold ka na. Pa your mo. As our funds. Kaya, Lindsay, ano...
Ano ang ginagawa mo? Maaari mo bang sabihin sa amin?
Oh, Ed, uh, hi. Kumusta ka? May ginagawa kami dito pero hindi pa namin alam kung ano.
Sasabihin ko sa inyo ang lahat. Kamay kami. Si... Hoy, asan si Kamay? Hahanapin kita, Sloth. Ayaw niyang magtrabaho. Nung minsang humingi ako ng tulong sa kanya, tumakbo siya. Nasaan ka? Ah, hindi na pak, makisuperban, magagalit lang ng kaunti. Lumabas ka! O wala siya kahit saan. Nasa impyerno ba siya? Hand, hahanapin kita at ipapadala sa iyong mga magulang. Oh.
Ano itong pila?
Hmm.
Kakaiba.
Ano ang ipinaglalaban nila? Nakakainis. Anong nangyayari?
Isa. Kamusta, Miyerkules? Kami ni Hand ay nagbukas ng isang beauty salon. Ano sa tingin mo?
Ginawa mo ano? Wala ka talagang pag-asa.
Kaya, hindi ko pa natatabas yung mga rosas ko sa puno sa matagal na panahon. Sa tingin ko, oras na para gawin yon. Ang bango ng mga rosas ko. Oh, oo, at ngayon, oras na para sa aking pagmasahe. Oh, ah, uh, Miyerkules, ano ang ginagawa mo dito?
Oh.
Ano? Puti siya. Hi. Tingnan natin kung ano ang nasa trunk ko.
Sige.
Astig.
Oh, tara na. May party kami tuwing Miyerkules.
Teka, kailangan mong ipikit ang iyong mga mata.
Walang problema, meron lang akong bahagharing scarf para sa mga ganitong okasyon. Gustong-gusto ko ang mga sorpresa. Oh, anon? Hindi ba magustuhan ang sorpresa na ito? Lahat ay mukhang nakakatakot at nakakadire. Nakalimutan ko, ito ang baol ng Miyerkules.
Oh.
Kaya naman pala, anon, maghanda. Nakakatakot. Sana wala namang ahas, kundi mga daga na lang.
Magiging
<laughs> Wow! Ano ito? Merong malambot? Nakakatuwa. Miyerkules, gustong-gusto ko talaga ang mga sorpresa, kaya wag mo akong sabihin. Uh, oh, sandali. Ano yon? Iisipin ko na kagat yon, pero saan natin makukuha iyon dito?
Ako! Tatama!
Ko ang ahas! Oh, Wesley, ano ang ginagawa mo?
Oh, Miyerkules. Masyado yon.
Mal Pura. Tuloy na si Lindsay, yung kayang cello ngayon. Tuloy ko sanang hinihintay na marinig ito. Anong klaseng horror yon? Patayin mo yon. Si Enid lang ang makikinig sa musikang ito. Hindi ko ito ipagdarasal sa pinakamasahol kong kaaway. Mabuti na lang at dinala ko ang mga speaker ko sa trunk ko.
Pero, ay,
Fast ng ano ang tuwing na musik.
Magkakaroon ba tayo ng musical na laban? Ang astig! Paano tutugon si Emma? Ano? Akala ko mga pusang sumisigaw ang narinig ko. Oh, si Wednesday kasama ang kanyang cello. Wednesday? Ah, uh, ano yan?
Pahiwatig. Ikaw ba ang D J?
Tinuruan ka ng mas mabuti.
Para sa akin, tunog ay napakaganda. Alam kong marami akong sayaw ngayon. Tara na!
I nurse calls my counting less na melodia na nito. Lamay ko rin sumayaw.
Mga babae, ang astig. Gusto niyo ng isang bagay na pareho? Ang musika ang nagdala sa lahat. Palakpakan. Nag-
Wow!
Yan ba
ang laki ng cake!
Magaling.
Sana may masasakyan ako! Pwede kong sakyan ang solitaire ko at subukan ito!
Maglaan ka ng oras, Julie. Hindi pa namin nailock ang aming mga card. Heto, kunin mo ito.
Tama ka. Magsimula tayo sa kanya.
Eh, hindi kita pwedeng Halikan mo ako.
okay. At pwede na akong kumagat! Oh, lumalabas na hindi ko pwedeng gawin ang kahit ano. Nakakainis! Pero hindi ko ito palalampasin! Hayaan mo akong subukan kahit ang ice cream!
Bawal yan! Hindi mo pwedeng gawin yan!
Masarap.
Julie! Gawin mo yan! Susubukan mong gawin ulit o wala akong malalantakan? Super! Talagang masarap! Gusto ko pa! Wow!
Wala akong
Ang daming cream! Maaari mo itong lantakan ng walang katapusan!
Oh, tama na mga kaibigan! Akin naman! Tama si Miller! Sapat na yan para sa araw na ito!
Oh! May cream ako sa ilong ko! Buti na lang! May makakain ako! Hindi ko alam sa inyo, pero wala talaga akong makakain.
Wala akong
Diyos ko, ang sarap nito! Siguradong hindi na ako makakahinto. Hindi ko matiis ito. Kailangan nating makialam bago niya maubos ang cake. Bigyan mo kami, please!
Hindi! Hindi ako magbabahagi! Sige, kunin mo na, Lela!
Wala akong pakialam. Wala akong pakialam.
May cream ka sa buong mukha mo!
Ngayon makakakuha ka ng candy na may asukal.
Ah? Talagang sumama ka sa kasinungalingan na ito? Nakakatawa yun! Ano sa tingin mo ang ginagawa mo, Bella?
Wala akong pakialam! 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 Kita na tayo! May bago tayong...
Ito! Sa pagkakataong ito, kailangan mong buksan ito.
Ay, hindi ko iniintindi.
Hindi ako makapaniwala sa aking mata.
Wow! Ang ganda!
Isa itong cactus. Natatakot ako.
Patuloy pa rin siyang nagtatrabaho. Galing.
Hindi mo dapat hinawakan ang cactus gamit ang iyong mga kamay. Buti na lang meron akong benda.
Hoy, kunin natin ang kanilang daliri. Halika na, napakarami. Bakit ko gagawin ito sa'yo, Alex? Ayan na. Mas mabuti ka na.
Gawin natin ito.
Pakiusap. Tingnan mo kung ano ang nasa loob. Ang galing! Hindi ko kailangang hawakan ang cactus. Hindi pa. Kailangan ko itong dilaan. At kailangan ko itong kagatin.
Gusto kong panoorin yan. Simulan mo na, Miller!
Gagawin ko ito. Handa na akong ibigay ito sa'yo.
Hindi ko alam.
At handa na rin ako para sa'yo. Kaya mo yan. Oh, tama na. Para nang mahati ang ulo ko sa dalawang bahagi. Maglaro at tapat na magdesisyon kung sino ang magsisimula. Hindi masamang ideya yan. Subukan natin, Jules. Ikaw ang mauna. Gusto kong hawakan ang iyong tainga at imungkahi na kaya namin gawin ito nang wala ka.
Pasensya na! Pasensya na.
Sobrang sakit. Nakakaskas ito sa buong dila ko. Tingnan mo. May mga karayom ito. Anong bangungot?
Niloko lang kita at naniwala ka!
Hindi nakakatawa, Julie. Dilaan mo ulit. Hindi na naman. Sandali lang.
Oh, oh.
May naisip akong ideya. Kailangan nating ahitin ang cactus. Pagkatapos, hindi na ito delikado. Sa tingin ko, masyadong mahina ang node na ito. Susubukan kong gumamit ng turbo mode.
Oh, oh.
Ang galing! Gumagana yan para sa akin! Sa ganitong paraan, kaya kong harapin ang native sigurado. Tara na! Mga bata, tingnan nyo! Gumagana na! Hindi ko siya magustuhan. Pwede akong maging barberya sa Texas?
Tama na! Lahat ng mga nano ay lumilipad papunta sa atin!
Don, bakit ka nagdarasal doon? Oops, nakakahiya yon.
Tama yan! Sige na! Dilaan mo na ang cactus!
Ikinalulungkot ko.
Sige, sige, pero huwag kang kabahan.
Ninerbyos? Kita tayo!
Hindi, hindi ito mahirap.
Peter, hindi ko ito gusto! Huh?
Mahal kita.
Ang nakakatawa panoorin ito. Bella, bakit mo pinapayagan ang sarili mo?
Hindi ko maipaliwanag ang sarili ko.
Sige, gawin mo.
Mahal kita!
Ayaw kong magmukhang parang nagtuturo ako sa'yo.
Tingnan natin ito.
Narito na ang ating bagong putahe. Isa itong malaking chupa-chupa.
Bubuksan ko ito!
Ang galing! Wow, ang laki nito! Sana makadampi man lang ako. Gawa tayo ng ilan sa mga card para sa release natin para patas tayo.
Pakiramdam mo ba ay mabuti ka?
Magaling! Hindi ko makakain ng lollipop! Well, hindi ko na lang susubukan.
Oh, huwag mo akong halikan!
Yay! Pwede kong dilaan ang chupa-chupa! Nariyan na! Huwag kang magalit, Mila.
Pasensya na!
Wala yang naitutulong. Nakapagdesisyon na. Pasensya, Alex, pero magsisimula na ako.
Sige! Gagawin ko!
Tatlumpung taon!
Pasensya na!
Ah, bakit mo itinapon sa akin ang balot?
Hindi ko lang napansin.
Hindi makakagat si Julie ng caramel. Anong ginagawa mo? Sa tingin ko, nawawala na siya sa kanyang sarili.
Magiging kaya na.
Nasa mura ka naman. Tingnan natin yan. Bibigyan ko pa siya ng kaunti.
Ayos yan! Sana magustuhan talaga kayo ng mga pandama mo.
Imposible! Wasak ang baso!
Ganap na nabigo ang plano mo. Ibigay mo sa akin ang lollipop. Alam mo kung paano ito hawakan.
Pasensya na.
Yun na! Mukhang matagal pa ito. Hindi ko na alam ang gagawin. Pwede ba tayong magpamanicure? Huwag! Anong susunod? Susubukan kong tingnan ngayon.
Huwag mong gawin yan.
Hindi, hindi ito gumagana. Ito ay... Alex, ang tagal na! Bilisan natin! Ay naku, mas maganda pa ang ginawa ko.
Hindi!
Hintay lang kitang umusad ng kaunti.
Ibigay mo sa akin ang lollipop ko ngayon din.
Hindi mo sinadya na punayin ang sino man.
Ang galing ng aparatong ito! Napapakain ako ng caramel ng mas mabilis. Kumikiti dito habang kaunti na lang ang natitira. Hindi yan ang bagay na hindi ko mawari.
Hindi ko sinadyang sino.
Kumuha ng maliit na lollipop! Gawin mo lang ito! Nagpapasalamat sila na kahit papaano, yan ang natira. Salamat, Alex! Ano pa ito? May iba pang nasa loob nito bukod sa caramel! Got it! Ito ay isang gum. Oh, mahusay! Ayan na! Makukuha ko rin sana, Julie. Hindi ka dapat magpalobo ng napakalaking bula! Naku! Pumutok ang bula! Alex, mukhang tama ka. Nabuhol si Julie sa gum.
Ano? Ano ang problema? Ano ang problema?
Sa tingin ko, nasasapawan ng ranch na ito ang naliligaw kong takip! Julie, tama ka!
Di ko kaya!
Natatakot akong isipin kung ano ang nasa labas. Isa, dalawa, tatlo. Ba, ba! Mabibilaukan tayo?
Ngunit hindi naman talaga namin kailangang habulin ang isdang iyon.
Anong problema?
Kaya mas mabuting magsimula na ito agad. Kailangan ko itong kagatin!
Ay, hindi. Hubad ako. Hindi!
Pasensya na, wala ako sa sarili. Hindi maaari!
Sa tingin ko, walang dahilan para magsaya, Nela! Alex, hayaan mo akong magsimula!
Tatlong taon na mula nang nasa kalsada ako kasama si Chuck.
Binago mo ba ang isip mo tungkol sa pagdila nito? Hindi pwede yan!
Mas madaling lapitan ng isda.
Sige, sundan ang mga patakaran.
Hoy, kailangan nating...
Oh, parang ang sakit sa isip ko na kayong lahat ay hindi katulad ng isda. Bakit hindi? Dahil natatakot ako, pero hindi ako duwag! Susubukan ko ulit! Alex, hayaan mo akong pumunta!
Maaari ba kaming tumulong?
Sa Hindi kita hiningan ng tulong! Ngayon, oras mo na at... Bakit mo ginawa yan, Julie?
At hindi ko ito maitago!
Nakakadiri yan!
Tabla na tayo, Alex! Ano? Napakagandang mga cake! Handa na akong pumili ng itak para sa akin. Wow! Ang sarap ng mga bulate! Ngayon, tingnan natin kung ilan ang nandyan. Ngayon, ikaw naman ang umikot, Will. Natatakot ako makakuha ng mas hindi masarap! Alam ko na! Nakakadiri ang tunay na mga bulate! Ang pangit nila! Hindi ko maipapatong yan sa cake ko! Hindi pwede! Wala nang magagawa! Gusto mo man o hindi, kailangan ko! Ipipikit ko ang aking mga mata para hindi ko ito makita. Nanay, gumagalaw sila. Ang sama talaga.
Bakit kakaunti lang? Huwag mong ilagay yan. May ginawa akong bagay.
Ang sama mo, Cade! Akala ko kaibigan kita! Oo, hindi ito magandang slime, pero hindi ko kasalanan. Ganun ang mga patakaran. Ayokong ilagay ito sa bibig ko. Kikilos ang mga bulate. Hindi ko kakayanin yan sigurado. Nakakadiri. Kailangan natin kainin ito kasama ng dekorasyon agad-agad. Nakakadiri pa rin. Parang lasa ng bulate. Sa tingin ko, may gumagapang sa mukha ko. Nako, mga bulate ulit. Sawang-sawa na ako sa kanila. Pumasok sila sa buhok ko. Kailan ito magtatapos? Pwede bang maging mas maingat ako sa pagkain?
Isa pa at dumiretso ako sa ilong ko.
Oh!
Hindi yan na muna para ngayon.
Hindi ko alam. Panoorin natin siya gumawa ng ibang mga bulate.
Magkikita tayo sa susunod.
Hindi ko kayang gumawa ng mas magandang dekorasyon. Sigurado akong hindi lang nila papalamutian ang cake ko, pero gagawing mas malasa ito. Tingnan mo kung gaano sila kaganda. Talagang mukhang kamangha-mangha. At kung gaano ito kasarap. Wala kang ideya. Handa na akong kainin ang buong cake ng sabay-sabay. Oh, hindi ko maisip ang mas magandang kombinasyon.
Kailangan ko ng kahit isang kagat siguro.
Pakiusap! Ang code mo ng kalokohan ay masama.
Magiging mabait ako.
Wala ka man lang bahay para dyan. Yan ang sagot na hindi ko inaasahan. Ayos lang.
Hindi ko na matanggap ito.
Tuturuan kita ng leksyon, girlfriend. Tingnan natin kung lalakas ka pa. Hanapin mo ang sarili mo. Anong dami? Ang galing mo talaga. Ituturo ko sa'yo kung paano mag-isip ng maayos. Mayroon akong bagong plano.
Ano yan? Ano yan?
Magiging makapangyarihan ako. Ngayon, ang buong cake ay sa'yo na sigurado. Napakaganda. Ang ganda.
Punta ako sa mesa. Kukunin ko ang tubig.
Handa na akong paikutin uli ang ruleta! Nako! Matatangay ako! Ang lakas ng hangin! Nako! Ako ito! Iyan ang mga jello na sili. Nakakuha ka rin ng maanghang. Hindi matamis. Tingnan natin kung paano mo ito haharapin.
Well, swerte ay nasa aking panig ngayon.
Nakuha mo ang isa! Hindi patas yan! Bakit yung patas? Diretso lang ito. Oh! May masarap akong marmalade ice lick sa aking cake. Diyos ko, ito ang pinakamagandang kombinasyon ng lasa. Tatandaan ko ang cake na ito habang buhay. Gusto ko ring subukan. Hindi pwede. Hindi mo ito ibinahagi sa akin, kaya hindi ko rin ibabahagi. Halos nasaktan mo ako. Ngayon, siguradong hindi mo guguluhin ang cake ko. At bakit ko kailangan ng tinidor na ito? Oh, at gamit ang aking mga kamay, mas masarap. At bukod pa rito, mas marami kang maisusubo ng sabay-sabay. Hindi ko maisip kung gaano kasarap ito. Hindi ito cake. Ito ay matamis na pangarap. Tama ka. Pero may isang disbentaha ito. Nawala agad. Yung marmalade ice na lang ang natira. Paano kung ihagis mo ito pataas at saluhin gamit ang iyong bibig? Ay nako, hindi ko nasalo. Hindi ko alam kung paano nangyari iyon. Nahulog ito sa lugar. Kailangan kong maghiwa ng marmalade pagkatapos lahat. Ngayon, ang chili pepper cake mo na. Salamat sa pagpapaalala sa akin tungkol dito. Sige, sisimulan ko na ang dekorasyon. Sa totoo lang, mukhang maayos naman ito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang pagkakaayos ng mga kulay. Ngayon, alamin natin kung ano ang lasa ng cake mo. Maaari mo namang di ginawa ito. Mukhang walang patutunguhan ako. Kailangan kong subukan. Nalasahan ko na ang anghang. Ah, ayoko ng sili. Bakit ang liit? Kumuha ka ng ilang piraso ng sabay-sabay.
Wala kang makikita! Wala kang mapapala!
Huwag mo akong ispoil. Ubusin mo lahat.
Tingnan natin! Ano ang ginagawa? Ay naku! Wala nang paraan para gawin ito! Mommy, isa akong mamamatay!
Mukhang nasobrahan ako. Hindi ko sana siya pinilit kainin lahat ng sili. Sandali lang, Kate. Kukuhanin kita ng tubig. Ah, ang sarap sa pakiramdam. Salamat. Ako na ang mauunang paikutin ng gulong. Cactus, yan ang tinutukoy ko.
Pero nakakatakot! Paano ko ito kakainin? Sandali lang. Sa tingin ko may pagkakamali. Tumigil ang ruleta sa fries. Sige, sige. Walang daya. Tama, isang chimi-chimi. Ngayon ay ako ang magpapaiikot ng ruleta. Sinasabi ng kutob ko na makakakuha ako ng masarap. Oh my God! Anong problema? Ang dami-daming uri. Kailangan mong ibigay sa akin ang kahit isa sa mga ito, baby.
Why, hindi maaari.
Gusto kong subukan ito mismo. Sa palagay ko kung pagsasamahin mo ang mga kulay, magiging napakaganda nito.
Natuto ka ng tama!
Diyos ko, ang bango! Halos hindi ko mapigilan ang pagkain nito. Talagang naging maganda ito. Gusto kong makakuha ng cake na ganyan. Hindi mo kailangang gamitin lahat ng gummies para sa dekorasyon. Mag-e-enjoy lang tayo. Oh, tama ka. Wow! Ang cute talaga niyan. Sa tingin ko, ako ang nangunguna sa buong usapan ng maayos.
Alamin natin kung paano natin gagawin ito. Isang talagang kakaibang podcast ito.
Napakatalino niyan. Isa kang kahanga-hangang dekorador. Salamat! Dumating na ang huwad na sandali. Pwede mong tikman ang meron ako. Wala akong duda. Sobrang sarap nito. Oo, tama ka. Hindi ako titigil hanggang hindi ko nakakain ng lahat. Oy, pero magulo ka. Nasaan ang magandang asal mo? Ako ito. Naiinggit ka lang sa akin.
Anong nangyayari sa'yo?
Oh, nakalimutan ko na pwede kang kumuha ng litrato sa telepono.
Oh.
Siguro dapat tayong huminto.
Ang galing niyan!
Nakakatakot itong bubble na ito. Ang laki talaga.
Aray! Aray!
Sige, kailangan ko itong tapusin. Pasensya na. Magaling, Bella. Napuno mo ako ng goma. Lahat ng ito ay purong katas. Pero kasalanan mo ito. Sinabihan kitang tumigil.
Tingnan mo.
Oh, hindi. Anong kakaibang cactus ito? Hindi ko ito makakain. Oo. Problema mo yan. May ideya ako.
Hindi ko alam.
Susubukan kong mangyari ito. Nako, kailangan ko ng mas maliit. Sobrang laki rin ng mga ito. Pero ang manicure na gunting ay sakto lang. Panahon na para gupitan ang cactus ko. Ang mga tinik na iyon ay tila hindi bagay dito. Tungkol lamang talaga sa katalinuhan ang triplet na dose iyon. Salamat! Sana ngayon ay makain ko na ang aking cactus cake nang hindi masaktan. Pero bakit ang tagal? Nakakatulog na ako. Hoy, gumising ka! Anong akala mo ang ginagawa mo? Natakot ako. Magmadali ka at ayusin mo ito kung kaya mong kainin. Nakuha ko na. Kailangan kong ibalot ang cactus ko sa isang kudkuran. Woohoo! Sa gayoy mas magiging maginhawa itong gamitin para sa pagdedekorasyon. Tingnan mo kung gaano kapantay ang layer. Magaling ang ginawa ko. Panahon na para alamin kung ano ang lasa nito. Medyo mapait ang cactus, pero sa kabuuan hindi naman ito masama.